Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Naririto naman po ako, si Bishop Ted Bacani, upang ipagpatuloy ang pagpapaliwanag tungkol sa Immaculate Conception ng ating mahal na Inang Maria. Yung pong pinakamahirap na maintindihan eh yung preventive o preservative redemption. Alam nyo, nung may kwento na si Columbus daw po, nakipagpustahan sa kanyang mga kaibigan. Sabi niya, pustahan tayo. Itong itlog na ito, wika niya, ay mapapatayo ko dito sa mesa ng hindi nilalagyan ng external support. Oo, sabi niya, imposible yan. Ah, sinubukan nila, ay totoo nga naman, hindi mapatayo ang itlog ng walang external support. Ngayon, sabi ni Columbus, o ako naman. Ang ginawa niya, kinuha niya itlog, tapos ipinukpok sa mesa. Abay, nung ipinukpok sa mesa, di nakatayo na na mag-isa yung itlog. At tawa yung mga kaibigan niya, naisahan mo kami. Sabi nila, simple lang pala. Ganyan din po yung preservative redemption na sinasabi natin. Yung maliligtas, pagliligtas, hindi sapagkat pinagaling sa sakit, kundi gumawa ng paraan upang hindi magkasakit. Yun po. Preservative cure yun. Pero tunay na cure, kanya kung magpapasalamat pong lahat, sama-sama yung mga naligtas sa plague o sa sakit na kumakalat. Kung sila man ay magpasalamat, eh una na sa lahat na magpapasalamat, yung bata na Ipinagdalang tao na hindi man lang nabahira ng mikrobyo ng sakit dahil sa gumawa ng paraan ng isang doktor upang hindi dumapo sa kanya pag ipinagdalang tao na siya ang sakit na dumadapo sa lahat. Ganyan po. Mahirap mangintindihin, pero pagka nakita natin, oo nga pala, no, pwedeng pigilan ng Diyos na si Maria ay magkaroon ng anumang bahid ng sakit. At ito dahil sa gagawing pagliligtas ni Jesucristo na kahit na gagawin pa lamang niya sa harap naman ng Diyos, alam na ng Diyos na yung kanyang gagawin ay maia-apply na kay Maria upang ni hindi masaling ng anumang kasalanan si Maria. Preservative redemption. At alam nyo, pagkatapos po na yan ay matutuhan mula kay Duns Scotus, na isang Fransiskano, isang teologo rin, abay, lumambot na ang puso ng mga tao. At ito naman, ang Diyos na rin ang gumawa ng daan para makilala ang katotohanan ng Immaculate Conception. Ito po, noong eighteen thirty, doon sa Rue du Bac sa France, ay may pinagpakitaan ang mahal na Birhen na isang madre na ngayon ay kilala na natin na si Saint Catherine Labouré. Isang hamak na madre. Hindi naman isa sa mga matatalino. Nagpakita sa kanya ang mahal na Birhen. At alam nyo, sabi ng mahal na Birhen sa kanya, magpagawa ka ng medalya. Panahon ito ng salot noon, katulad ng COVID nineteen na ating naranasan kamakailan pa lamang. Magpagawa ka ng medalya. Sabi niya, at doon sa medalyang iyon, tinuro niya kung ano ang dapat na ilimbag. Nakalagay doon ang larawan ng mahal na Birhen na merong mga rays yan, na ilaw ng ilaw na gagaling sa kanyang mga kamay, sagisag ng biyaya ng Diyos. Ah, may rays na ganon. At napapaligiran naman ng mga salita Ang imahe ng Mahal na Birhen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. Sabi ng mga nak- ng kasulat na ipinakita kay Saint Catherine Labouré. At meron po naman na krus doon upang ipakita na ang ating Panginoon ang nakapagliligtas sa lahat. At sabi ng Mahal na Birhen, pasuot mo yan at maraming mga milagro na mangyayari. At ganun nga po ang nangyari. Dumami milagro, maraming mga gumaling. Ha? Noong panahon na yun, doon sa salot na kumakalat. Kaya nga po naging popular ang medal ng Our Lady of the Miraculous Medal. Ngayon po, marami rin nagsusuot noon hanggang ngayon. At makikita ninyo sa mga simbahan na katulad ng sa may Adamson University, yung National Shrine po ng Our Lady of the Miraculous Medal doon. Doon po sa malapit, ay makakakuha rin kayo, makakabili ng mga medalya na ganon. Pero eighteen thirty pa lamang. Ha? Ngayon, noong eighteen fifty-four, si Pope Pius the Ninth nakumbinsi na na ito ay katotohanan din na nasa sa Biblia. Kaya siya din naman ay nagsabi bandang huli, ito ay katuruang nilalaman ng salita ng Diyos na ibinunyag sa atin. Ito rin po ay dogma. Sabi doon sa, uh, sa dokumento na Ineffabilis Deus, ah, the ineffable God, ang Diyos na higit pa sa lahat ng ating mauunawaan. O nga po, misteryo yan ng biyaya ng Diyos. Singular grace dahil sa kagagawa ng ating Panginoong Hesukristo. At alam nyo, di inanunsyo na nga yan, dineklara na. Ah, nagsimula ng kumalat sa buong simbahan. Noong eighteen fifty-eight naman, Ay napakita ang ating mahal na ina sa isang babae, si Bernadette Soubirous, na ngayon ay santa na rin. At sinabi niya dito sa dalagang ito na walang masyadong pinag-aralan, walang masyadong nalalaman. Doon tinanong ni Bernadette Soubirous, "Sino po kayo?" Sabi niya sa salitang Portuges, "I am the Immaculate Conception. Que era soy la Inmaculada Concepcion. I am the Immaculate Conception." Kaya po, na-confirm ah, o lalong pinagtibay ang paniniwala ng mga tao sapagkat alam po ninyo, doon naman sa Lourdes, nako, abot-abot ang mga milagro na nangyayari, pinapagaling ng mga tao sa kanilang sakit doon sa tubig ng Lourdes. Kaya po, ito ah, ay lalong nagpatibay sa paniniwala ng simbahan na ang ating mahal na ina ay hindi pinayagan ng Diyos na mabahiran ng anumang kasalanan sa pasimula pa lamang ng kanyang pagiging tao, sa pasimula pa lamang ng pagdadalang tao sa kanya ng kanyang ina. Siya ay anak na ng Diyos. Ito ay singular grace, biyaya na siya lamang ang pinagkalooban at ipinagkaloob sa kanya dahil sa gagawing pagliligtas ng ating Panginoong Hesukristo na magiging anak naman niya. Mahirap mang paniwalaan kapag ka ang Diyos ang nagsalita, tayo naman ay maniwala. Sapagkat dapat nating tanggapin ito. Ang mga pamamaraan ng Diyos ay mahiwaga at hindi kayang abutin ng isip ng tao. Ngunit pag ibinunyag niya, makikita naman natin na ito nga pala ay reasonable. Oo, bagay na bagay na si Maria ay hindi payagan na magkaroon man lang ng bahid ng kasalanang mana, sapagkat siya ay magiging ina ng kabanal-banalang Diyos. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At sa susunod po, abangan naman natin ang pagpapaliwanag tungkol sa Assumption o pag-aakyat sa langit sa ating mahal na ina. Abangan!